Welcome sa Tagalog Crime Files, ang channel kung saan ang mga kwento ng misteryo, krimen at katotohanan ay aming binubunyag. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-turn on ang bell para di ka mahuli sa bawat kwento. Minsan may mga kwento na hindi lang basta lumilipas sa balita. May mga pangyayaring humahamon sa ating konsensya at may mga istoryang nagiiwan ng tanong. Ligtas pa ba talaga ang mundong ito para sa mga taong iba sa nakasanayan? Taong twenty twenty-one sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City, isang tahimik na komunidad na unti-unting nilamon ng ingay ng balita. Dito nagsimula ang kwento ng isang twenty-one years old na transman na kinilalang si Ebeng Mayor, isang anak, kaibigan, kapatid. At higit sa lahat, isang taong may simpleng pangarap. Pero isang araw bigla na lang siyang nawala at ang sumunod na mga araw ay puno ng sakit, galit at tanong. Si Noribe Mayor o mas kilala bilang Ebeng Mayor sa kanyang pangalan ay kilala sa kanilang lugar bilang masayahin at mapagkalinga. Isa siyang proud transman na hindi kailanman itinago kung sino siya. Lumaki siya sa piling ng kanyang pamilya na kahit may kahirapan sa buhay ay matatag ang suporta sa kanya. Marunong siyang makisama at palaging may ngiti sa mukha kahit hindi madali ang araw-araw. Ayon sa kanyang ina, pangarap ni Ebeng na makapagtapos, makahanap ng maayos na trabaho at makapagpatayo ng sariling tahanan. Simpleng mga bagay pero para kay Ebeng, sapat na ito para sa masayang buhay. Sa kabila ng ilang diskriminasyong naranasan niya, hindi siya nagpatalo. Nakahanap siya ng lakas sa komunidad at sa mga kaibigang tanggap siya. Pero sino ang mag-aakalang ang ilan sa mga taong inaakala mong kaibigan ay sila palang magpapahamak sa'yo? Mayo seventeen, twenty twenty-one. Ayon sa pamilya ni Ebeng, bandang gabi siya huling nakita. May mga nagsabing nakita siyang kasama ang ilang kabarkada, mga taong madalas niyang kasama sa inuman o simpleng tambay lang sa kanto. Kinabukasan, hindi na siya umuwi. Nagsimula na ang kaba. Hindi raw ito normal para kay Ebeng dahil siya ay palaging nagpapaalam at palaging may text. Lumipas ang isa, dalawa, tatlong araw. Hanggang sa isang umaga, isang balita ang sumabog. May natagpuang bangkay sa isang bakanting lote sa Sitio Bakal, hindi kalayuan sa tinitirhan nila Ebeng. Nang makumpirma ang pagkakakilanlan, bumagsak ang mundo ng kanyang pamilya. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, tinukoy nila ang krimen bilang brutal. At bilang respeto sa pamilya ni Ebeng, hindi na natin babanggitin ang mga sensitibong detalye. Pero ito'y sapat na para malaman nating hindi ito simpleng krimen. May galit, may pananamantala at tila may malalim na intensyong saktan si Ebeng hindi lang bilang tao, kundi dahil sa kung sino siya.
Sa puntong ito, maraming tanong ang lumutang: sino ang may motibo? Bakit siya? At totoo bang kaibigan niya ang mga kasama niya noong gabing nawala siya? Mabilis ang naging aksyon ng Quezon City Police. Sa loob ng ilang araw, tatlong pangalan ang naaresto at itinuturong sangkot sa insidente. Sina Xander de la Cruz, Joel Loyola at Richard Araza, lahat ay pawang mga kilala sa lugar. Ayon sa mga ulat, isa sa kanila ay umamin at itinuro ang mga kasabwat. May nakuhang ebidensya kabilang ang ilang gamit ni Ebeng na nagpapalakas ng kaso. Sila ay sinampahan ng mga kasong rape with homicide, robbery at illegal possession of firearms. Ngunit sa kabila ng pagkaaresto, sinabi ng dating P N P Chief Guillermo Eleazar, "Case solved but not case closed." Ibig sabihin, tapos na ang bahagi ng paghuli, pero tuloy pa rin ang investigasyon at paglilitis. Sa mga court hearing, walang araw na hindi sumisilip ang nanay ni Ebeng. Bitbit ang larawan ng anak, tahimik siyang sumusunod sa proseso. Ngunit sa puso niya, ang sakit ay hindi kayang takpan ng hustisya lang. Sa isang panayam, sinabi niya, "Wala kaming hiling kundi ang makamit ang hustisya. Hindi na namin siya maibabalik pero sana hindi na maulit ito sa iba." Ang pamilya ni Ebeng ay patuloy ding nanawagan sa gobyerno na sana ay kilalanin ang kaso bilang hate crime dahil kung ito'y pinairal dahil lamang sa kanyang pagkatao, mas malala ito kaysa sa isang karaniwang krimen. Sumuporta ang iba't ibang L G B T Q I A plus groups, human rights advocates, at ilang mambabata sa panawagang ito. Lumabas ang hashtag na Justice for Ebeng Mayor, isang simbolo ng paniningil hindi lang para kay Ebeng, kundi para sa lahat ng miyembro ng L G B T Q I A plus na patuloy na nabibiktima ng diskriminasyon at karahasan. Naglabas din ng pahayag ang Commission on Human Rights. Ayon sa kanila, hindi ito isolated case. Ang pagpatay kay Ebeng ay paalala na marami pa rin kailangang gawin para protektahan ang karapatang pantao ng lahat, anuman ang kasarian. Ang kwento ni Ebeng Mayor ay hindi lang kwento ng isang biktima. Ito ay kwento ng isang buong komunidad na humihingi ng hustisya. Isang paalala na hindi pa tapos ang laban para sa tunay na pagkakapantay-pantay at kaligtasan para sa lahat. At sa likod ng lahat ng ito, may isang simpleng tanong pa rin. Kailan titigil ang pananahimik sa harap ng diskriminasyon? Hindi natin mababawi si Ebeng, pero maibabalik natin ang boses ng mga tulad niya sa pamamagitan ng pagtindig, pakikiisa at pagsigaw ng katotohanan. Ito ang kwento ni Ebeng Mayor, isang kwento ng pagkakaibigan, isang kwento ng pagkataksil, at isang kwento ng paninindigan. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang i-like ang video at i-turn on ang notification bell para di niyo ma-miss ang susunod na episode. May kwento ka bang gusto mong i-feature natin? Comment mo lang sa baba. At hanggang sa muli, ingat po kayo palagi.